Paano magtanggal ng lockscreen password sa ating Samsung Galaxy A zero two? So first is punta tayo sa my settings. At dito sa my settings, scroll down nyo lang, hanapin nyo itong lockscreen. Ayan. Click nyo lang yan. At yan, may makikita kayong screen lock type. So ayan, nakaset siya sa may pattern. So paano nga ba tanggalin? Draw nyo lang uli yung password ng inyong cellphone. Ayan, yung nilagay nyo nung una, nung kayo maglagay ng lockscreen password. So ayan, nakaset sa, sa pattern na yan. Oh. Pa-, so paano nga ba magtanggal ng password or ng lockscreen password? Ayan, may makikita kayo ditong none. Click nyo lang yan. And may makikita kayong screen lock type. So ayan, nakanan siya, nakanan na. Click nyo lang uli. Then yan. Successful na na natanggal natin ang ating password sa ating Samsung Galaxy A zero two. So ayan, tingnan natin kung natanggal nga ba. Ayan, nakalagay na siya is sa may none. Ayan, patayin lang uli natin itong ating mobile phone. At buhayin uli natin. Ayan, automatic na na magbubukas siya kasi wala nang nakalagay na lockscreen password. So yun lang guys, at kapag may katanungan kayo, comment down below. At kapag hindi ko pa kayo subscriber, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel. I-hit ang notification bell para sa mga susunod na video like this.